Meron ngang Athletic Jokic itong ang New Orleans Pelicans at approve na mismo kay Nikola Jokic pati na rin kay Tim Duncan. Well, yan ay walang iba kung hindi ang kanilang rookie na si Derik Queen. Matapos ng kanyang naging slow start netong season ng dahil siya ay off the bench, ay ngayon nga'y nagpapakitang gilas na ito ang big man ng Pelicans at turning heads nga siya at parang unti-unti niya ngang pinuprove ang kanyang sarili in the NBA. And well, talaga nga namang hinahangaan na to ng maraming NBA fans itong si Derik Queen. Pero hindi lang NBA fans ang humahanga sa kanya, pati mga Hall of Fame NBA players na gaya na lamang ng isang NBA royalty, isang legend na si Tim Duncan. At sa tapatan ng Pelicans pati na rin ng Spurs nakaraan, ay ito nga ang sinabi ni Tim Duncan dito nga kay Derik Queen. Pakinggan natin ang video clip na ito.
His ability to do so many things well. He can shoot it, he can pass it, he understands angles. Right now, I'm sitting here with my phone in my hand, and Tim Duncan just sent me a text about Derik Queen. He said, "Man, I really like that Queen guy." Yes, me too, bro.
<laughs> I agree.
Me too.
And that comes from a five-time champion, a three-time Finals MVP.
That is the best power forward in the history of the sport. He just sent me a text about Derik Queen.
So talaga nga namang a big compliment para nga dito sa rookie pa lamang na wala pa ngang 20 games ang inilalaro dito sa NBA. Coming from an NBA legend na si Tim Duncan na ang nag-approve dito nga kay Derik Queen. Pero hindi lamang yan ang dahil ito nga isa pang NBA legend na currently naglalaro pa na si Nikola Jokic ay approve na rin sa kanya. Ito nga si Derik Queen. Natuwa nga siya at humanga dito sa ginawa ng rookie nga ito nang sila'y magtapat. Pakinggan natin ang sinabi ni Jokic.
What's your impression of Derik Queen, who models his game after you?
He's good. He's good. He has some moves. He's definitely crafty. He's unorthodox. Great touch around the rim, feel for the game. He's a really, really. It's good to see somebody different.
Well, pati nga ang current one of the best players in the world ay hinangaan din itong ang rookie ng New Orleans Pelicans. Sinabi niya may mga move, may galaw daw talaga ito. At very unusual na player. Magaling daw ang touch around the rim, pati rin ang kanyang feel for the game. At talaga nga namang nakikita daw ni Nikola Jokic ang kanyang sarili dito nga kay Derik Queen. And well, sino ba namang hindi hahanga nang dahil itong si Derik Queen against kay Jokic ay nagtala ng 30 points, 9 rebounds, 4 assists on a very efficient 12 out of 18 shooting sa field. Talaga nga namang grabing performance against one of the best players in the world. So definitely magiging kaabang-abang itong ang big man ng New Orleans Pelicans na si Derik Queen nang dahil early on sa kanyang career, not even 15 games in, ay approve na agad kay Tim Duncan pati na rin kay Nikola Jokic. Anyways, kayo ba? Ano bang masasabi nyo? Anong inyong opinion patungkol nga dito sa rookie ng Pelicans na si Derik Queen? Komento nyo lamang yan.